What's up guys? Ayun nga pala, isdaan update lang tayo. So ayun, ito nga pala yung mga available natin na isda. At isa na nga itong mga angelfish na talagang malalaki na guys. Ayan. Tsaka itong aking glow tetra na may black black skirt na tetra. Ayan. So kung malapit nga kayo dito is yung location namin, yung location ng shop namin is sa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. Ayan. Tapos, syempre, yung iba pa nating glow tetra. Ayan, guys. Available yung yellow, pink, purple, and yung aking meron, ah, yung aking ano, purple black skirt na tetra. Ayan. May healthy niyan, guys. Tapos dito naman is meron tayong mga chops na guppies. Ayan. Ganda na ng filtration natin. And yung mga aqua plant natin dyan. Pero yan, hindi pa yan for sale. Ayan. Pinapadami ko pa yan. Tapos dito pala guys sa dulo is andito yung mga rainbow shark ko. Ayan. So ito ay fifty-five pesos. And lumalaki yan ng mga five to six inches yung haba. Tapos ito yung ito naman yung mga black moor, black moor namin, calico moor, ay, ay calico moor and koi fish. Tapos meron tayo dito mga mga live food. Isa na nga tong Tubifex form. Ayan, one seventy lang yung per balot. So ito po ay uh, na treated na and ipapakain nyo lang sa mga alaga ng isda. Tapos, ayan, dito naman sa likuran, andito naman yung mga monster fish namin na binebenta. Kasama na nga itong mga pako and hammerhead. Ayan. So, bali, apat na lang yung hammerhead ko dito. Tapos, meron pa akong pito na pako fish. Ayan, malala- matataba na and mag- medyo malalaki na sila. Ayan. So, bale, ito pala yung tinanim ko kagabi. Nilipat ko na Amazon ko. And ayan, ang ganda. Maganda talaga siya dito. Tingnan.
Tapos dito naman is andito yung mga koi fish ko and blackmore. So bali yung blackmore namin is forty, forty pesos yung isa. Tapos pagdating naman sa regular koi is forty pesos yung isa guys. Ayan. Tapos meron din tayong Blue Dream Shrimp. Ayan, three plus two pa rin to. one fifty pesos. three. Kapag bumili ka ng tatlo is meron kang free dalawa peraso. Ayan. Tapos dito naman is itong mga balloon mollies ko. So bale, ito lang muna yung nilagay ko dito. Yung mga uh, mga to marble mollies. Kasi yung iba is nilipat ko muna doon sa ref tub kasi dito hindi sila masyado nakakaanak ng maayos. And siksikan nga. Tapos kanina nga nung pag-check ko, ayan, meron na silang mga fry. Ayan, yun yung mga baby na balloon mollies natin. Diba ang ganda nila oh. So bali yung mga balloon mollies ko dito is mga breeder na sila. Kung mapapansin nyo, ang lalaki na ng tiyan and mga buntis na ngayon guys. Tapos ito naman yung regular na mollies namin. Seven, uh, ten pesos yung isa. Pero kapag madami yung binili nyo, pwedeng seven pesos na lang ibigay namin sa inyo kapag madami yung binili nyo. Diba ang ganda ng, ng tubig ng aquarium namin. Medyo madilaw-dilaw na sila. Ayan. Tapos meron din kami pala dito mga betta. Mga betta fish. Ayan. Ayan. Ang dami tayong betta. Apat yung male na betta ko ngayon available. Kala ko namatay na. Ayan. Ayan, male yan guys. Tapos, meron din kaming uh, anim na, anim na female and four male. Ay, ang ganda oh. Diba, ang ganda nila. So, dito, pinagsama-sama ko yung mga female na betta. Ayun lang for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Ayan, so kung gusto nyo nga bumili ng isda, is madami tayo dito available. And meron din tayong mga aquarium, fifteen gallon is six hundred sixty pesos, six hundred sixty pesos. Tapos, ayun, wala pang stock yung ten gallon namin. Uh, bukas, magkakastock na ulit kami ng ten gallon. So, ang meron kami dito is fifteen gallon.
Uh, five gallon, four hundred sixty pesos. two point five gallon, three hundred fifty pesos. Tapos meron din tayong mga accessories. Ayan, ito yung mga uh, artificial plants. Tapos itong parang bahay. And meron din tayong air pump. Ayan, no fishing. Siyempre meron din tayong aqua soil. Uh, mga white sand. Ayan, mga fishnet. Uh, air controller and Y connector. Mga pagkain. Ayan. Mga, ito, sipon and sponge filter. Ayun lang. Thank you for watching, guys.